Hi guys, gabi na. So, dito na ako sa kwarto ko. Ito pala yung kwarto ko. Tapos ko lang magbasa ng Bible. So, yun. <laughs> Guys, pagod ako ito pala. So, ang dami kong lalabahan guys. Pagod na pagod ako ngayon. Sobrang pagod ako guys. Alam niyo ba yung feelings na grabe yung trabaho. Grabe as in talaga sobrang dami ng trabaho. Tapos yung aso, kinagat pa ako. Ayan, yung aso nila. Kinagat ako. Dito. Titiis ako. Alam nyo, kailangan ko magtiis kasi ang hirap-hirap ng buhay sa Pinas. So, titiisin ko muna yung trabaho dito. Feeling ko magkakasakit ako guys. Alam mo yung pakiramdam na pagod na pagod ka. Yun. Ilang araw ko pa lang dito, bugbog na yung katawan ko. Siguro dahil hindi pa ako sanay na magdala ng aso. Ilang beses ko ilalabas yung aso, yun. May alaga kasi akong aso. Tapos nagigising ako ng maagang-maaga kasi nag-prepare ako ng breakfast ng amo ko. May table settings pa. Nagluluto ako ng Russian food, French food, ano pa ba? Mga British food. Tatlo yung niluto ko na putahe. So anyway guys, yun lang. Ganito pala yung pakiramdam, no? Yung sobrang pagod na pagod ka. Yung kasi yung una kong, dati kong amo, ginagawa ko lang, umalis sila ng bahay, uwi lang sila na alas 6. Ayun. Tapos naglilinis ako, ganun. Madali lang yung trabaho, as in super, super dali yung trabaho. Pero dito as in mabubugbog katawan mo. As in talaga. Maybe because ilang araw pa lang ako dito, kaya ganun. Pero as in talagang banat yung katawan mo. Kaya, ay yung mga gustong mag-abroad, humanda kayo. Ihanda niyo yung sarili niyo sa bakbakan. Kailangan lagi kayong may kaalaman sa pagluluto kasi mostly, yung iba, hindi kumakain sa labas, kumakain lang sila sa loob ng bahay. Tulad ko, bago pa lang ako dito sa amo ko, pero yung pagkain na niluluto ko guys, hindi ko yan niluluto sa amo ko. Kasi yung sa Chinese, ang niluluto ko lang puro steam-steam. Dito guys, ang dami, sobrang dami iba-ibang putahe yung lulutuin mo. Ayun nga. <laughs> Pero at the same time, natututo ako, natututunan ko yung mga pagkain.
Tapos, ano lang guys, ano lang nila, isasend lang nila yung, oh, ito yung lulutuin mo, ito yung gagawin mo. Alam mo yun, buti na lang guys, medyo marunong ako magbasa, medyo. <laughs> Ayan, ang hirap sa totoo lang, grabe. Sinasabi ko lang sa'yo kanina, ano bang date ngayon, katapusan. So, para i-details ko yung lahat na nangyayari sa akin para malaman nyo. Ayun nga, may aso akong alaga, nilalabas ko siya. Tapos, nakikipag-meet ako sa mga kapwa ko Pilipina sa ano, nakikipaglaro yung mga alaga talaga namin. Tapos, kakain kami doon, ganun. Grabe, alam mo yung feelings na ganun. Hey, pag iniisip ko guys, no, sabi ko sa sarili ko, paano ko nagagawa magluto nang hindi ko naman ginagawa dati? First time ko pa lang, ilang araw pa lang ako dito. Ilang araw ko pa lang dito. First day ko pa lang ng ano, pagdating ko dito guys ha, hindi na nila ako pinagpahinga, hindi nila sinabi na matulog ka na, hindi nila sinabi yung ganun. Ang sinabi nila, oh, on the spot trabaho agad, on the spot luto agad. <laughs> Ganun pala yung mga puti. <laughs> Diyos mio. Hindi ka pwedeng aanga-anga. Kailangan utak talaga ginagamit mo. Nako po, ang hirap. Kung alam ko lang na ganito yung mga puti. Sobrang hirap pala kapag puti yung amo. Ang dami-daming mekos-mekos. So anyway guys, pagod na pagod ako, kinuwento ko lang sa inyo. Ayan. Pero, ang nagustuhan ko lang dito is yung may sarili kang pagkain, Pilipino. Ayun. Ang nagustuhan ko dito, mga pagkain, yung may food allowance ka, eh, ano ba ba? Na basta, hinahayaan nila ako. Ayun. Tapos, pwede kang mag-request kung gusto mo ng Yakult, orange, eh, yung mga paborito ko, sinasabi ko na rin. Nung una nahiya ako, pero sabi nila, huwag ka mahiya, kung ano yung mga gusto mo, gawin mo, sabi nila sa akin, eh, no. Ang hirap guys. Ngayon naiintindihan ko. Akala ko kapag puti maganda, yung pala mas mahirap. Mas maganda pa ang mga lokal. Mas maganda pa yung mga insekto kaysa sa mga puti. Ngayon ko lang na-realize. So anyway guys, sanayan na lang kung kakayanin ko o hindi. Yun. Kung hindi ko kaya talaga, as in talaga uwi na ako. Or maghahanap ako ng amo ulit. Ganun. Ang hirap guys. Sobra, sobra, sobra hirap. Ayun. So anyway, bye na. And inaantok na ako. Babalikan ko na lang kayo. Bye! Ito yung kama ko. Ayan.